Buti nga si Slater, nakalakad-lakad pa siya eh.
Mm,
Hindi ba
Nakakahilo kaya yung i-high pitch mo palagi.
May sakit
Hala! Ang ganda ng ginawa mo sa tsinelas mo.
Ang ganda, Slater.
Try on nga.
Bottega Veneta.
Tapos mga Pinoy.
Ganda, no?
Oo.
Sobrang komportable. Parang minamasahe yung paa mo.
Oo, ang sarap.
Good idea yung banig mo.
Ginamit yung banig sa iyo.
Alam mo, Slater, pag nakita to ng mga gumagawa ng
Gumawa ka.
Ay, ah, meron pa dyan. Gumawa ka.
Ano, serious?
Ay, hindi pwede.
Gumawa ng gagayahin.
Ha?
Gagayahin to. Gagawin nila to.
Oo.
Chikahin mo si Bakla.
Ganda, no?
Sarap kaya sa paa.
Eh, paano pag nabasa? Anong ginamit mo, glue?
Eh, paano natin chikahin? Ang isa- isasagot niya lang sa atin.
Oo nga pala.
Double-sided lang. Pero hindi siya natatanggal kasi naka, ano eh, nakadikit.
Oo nga pala.
Mm.
Bantayan ka lang namin.
For sure, masisira yun after walang to.
Ako na lang mamaya pag matutulog.
Ako na. Bago yung tsinelas ko.
I like it.
Try mo, try mo. Tingnan mo. Lakad mo. Ganda ng feeling.
Sarap.
Oh, yeah!
Uy, lahat tayo, tara.
Nasaan na yung mga banig?
Wala na, nabalik ni.
Black na.
Paano mo pinasok sa butas later?
Natanggal.
Hindi, ita- tinanggal ko to, tapos binalik ko.
Ah.
Binutasan ko.
Tinanggal mo mismo yung tsinelas.
Mm.
Perfect fit.
May banig pa sa C R. Kay Divine na banig.
Oh, yun. Gamitin nyo yun. Meron pa nga dito. Oh. Kay Tim.
Smile.
Pwede pa to pang isa.
Ginamit yung kumot sa loob eh. Kasi ubos na ang banig.
Gusto nyo? Meron pa, oh.
Ayan o. Teka, kunin ko.
Kulang yan.
Isa, isa, isa to.
<laughs>
Baby na pa.
Hanap tayo.
Excuse me?
Ito, oh. Ang dami pa dito. Pwedeng magawa, pero ibang color.
Cooler.
Like color.
Ibang cooler, ha?
Kasi sabihin ko sana kulay na yun.
Ibang cooler.
Nanonood lang. Nanonood mga aso mo, pinagtatawa lang ako.
Parang yung sa ano, no? Pabili, pabili pong ticket.
Pre <laughs> Pa-reload.
Thank you po. Saka yung nagpapaload.
Lakas makaperya.
Miguel, may problema
Oo,
Utang na
ba?
parang peryahan.
loob!
Ba't ako nahihilo?
Problema ba?
Bad trip.
Pasakay nga po sa utang na loob.
Kumain dapat siguro ako ng meat.
Tubig?
Na?
Mo?
Ano na?
Hindi, hindi.
Utang na loob ride on.
Oo. Ride all you can. Pwede po palista?
Took you so long. Huh?
Go, Tinny.
Diyan, saan? I don't eat now.
Oh.
I only
Munggo.